Yan. Magandang araw sa ating mga taga-subaybay, uh, sa ating mga subscriber. Uh, magandang araw po. Uh, for today's vlog, uh, ituturo po natin yung mga procedure o yung mga pamamaraan uh, sa pag-upload ng video para maiwasan po natin magkaroon po ng mga copyright yung mga content na i-upload natin sa ating YouTube channel. Uh, dahil once po na magkaroon tayo ng mga copyright, uh, possible po kasing masayang yung mga views, din hindi ma-monetize yung content natin. Uh, yung worst na possible na pwede mangyari is ma-strike down yung ating YouTube channel. Na syempre dapat kailangan iwasan natin kasi mababaliwala at masasayang lang lahat ng pinagpagura natin. Yan. Uh, tapusin lang po natin yung video na ito hanggang dulo para makita po natin yung kabuuan ng mga procedures. Uh, muli po ay maglalambing ako sa inyo. Uh, paki-like and share po yung mga videos and content natin sa ating channel. Uh, then po, and don't forget po to click the notification bell uh, para updated tayo sa mga bagong uploads natin. Ayan. Ayun po, ganito yung gagawin natin. Papakita po natin sa screen yung mga step by step. Tara, samahan nyo ako.
Uh, first, uh, pupunta muna tayo sa YouTube. Then, ayan, click natin yung plus sign. Pag, ayan, pagka-click natin, lalabas yung mga videos. Mamimili tayo kung video or short clip. Ayan yung mga laman ng gallery natin. Ayan, short clip or video. Ayan, pag nakapamili na tayo sa gallery, i-click lang natin yung videos na mapipili natin. Ayan, lalabas sa gallery yung mga videos na pwede nating i-upload. Ayan, mamimili lang tayo dyan. Ayan, pag nakapili na, ayan, maglalagay tayo ng title or pamagat ng content natin. Ayan, tatype lang natin dyan. Kahit anong pamagat, para madaling ma-search. Then sa description, dyan, i-describe natin yung kung ano, kung ano yung i-content natin. Ayan, tatype lang natin dyan. Ayan, bali dito, i-allow natin yung mga comment. Ayan, allow lang natin yung mga comment. Ah, then, ayan, papakita lang natin. Uh, ipapakita natin kung public or private yung videos natin. Ayan, papa, ayan, pa-private muna natin siya. Ayan, then next. Ayan, pipili tayo kung public instead or private. For the meantime, ipa-private muna natin siya. Next, ayan, mamimili tayo kung, pamba, kung for kids. No, ayan. Ino natin siya saka in-upload na natin. Ayan, mag-aantay lang tayo ng mga ilang minuto. Ayan, antayin natin matapos yung uploading natin.
Kasi once na naka-private and ma-, matapos yung uploading, makikita natin dito kung may restriction siya or copyright. And makikita yung kulay pula dyan sa mga ano, sa gilid. Yan. Yan, ngayon, pagka-upload natin, aantayin lang natin matapos yung ina-upload natin. Uh, makikita natin mamaya sa mga na-upload na videos kung may kulay pula siya. Uh, pero pag wala siya, okay na siya, safe na yung channel natin. Uh, pwede na natin siyang i-public. Ayan, makikita nyo sa right side.
Ayan po, bali tapos na tayo mag-upload. Uh, lumabas po sa restriction is none. Naka-private pa po siya. Ngayon, babaguhin lang natin siya from private to public. Ayan, bali makikita nyo na wala tayong restriction. Kaya pwede na natin siyang i-public. Ayan. Ngayon, pwede natin siyang i-post dahil wala na tayong copyright.
Sana marami po kayo natutunan sa araw na ito. At salamat po sa panonood, sa pagtapos po ng ating video.
Ayan. Uh, shout out din po pala sa Lamasares family sa Bicol, sa mga bayaw ko, Kuya Randy, shout out. Kina Ate Elaine, Ate Lea, Kuya Larry, shout out po. Kila Ate Lani, Kuya Jason, ayan, kila Ma at Pa, shout out po. Siyempre sa pinakamagandang asawa, kay Lalaine, saka sa aking anak, si Macy Kim. Ayan, bali tayo, shout out tayo, kaway-kaway. Shout out sa ating mga subscriber. Ayan ba, shout out po. Uh, muli po, sana po magpatuloy pa rin tayo sa paglago, uh, sa pag-like and pag-share, pag-subscribe. Ayan. Uh, bago matapos yung video natin, uh, nais ko lang pasalamatan yung mga subscriber natin uh, sa pagsuporta sa ating mga uploads. Uh, special shout out sa Laroga family, kila Kuya Ronnie, salamat, kila Tita Lynn, Ronalyn, kila Ryan, Nanay, kila Ate Rosalie, kila Maymay and Christian. And Kuya J R, ayan, ingat po kayo palagi dyan. Siyempre sa tropang Salinas natin, hindi ko na kayo may isa-isa. Shoutout sa inyo mga pare. Uh, shoutout din sa mga kumpare ko. Siyempre kila paring Onad, paring Alan, paring Joey, paring Renante, kila paring Jerry, sa Orlando and Martin family, shoutout po. Uh, sa mga lolo't lola ko sa Baliwag and Meycauayan, shoutout din po sa inyo sa pinakamasarap na empanada, Empanada Avenue, kila Tita Isa, Kuya Ayan. Shoutout po. Kay Kuya Marlon, shoutout. Uh, kila Lola Lisa, Lola Oreng, Lola Lina, ayan, kila Lolo, shoutout po. Uh, saka sa iba pang subscriber natin na gusto magpa-shoutout, comment nyo lang po at babatiin ko po kayo sa next video. Uh, salamat po sa inyong pagtitiwala sa ating mga content and channel, sa pag-like and pag-share. Uh, muli po, salamat po sa ating mga certified kabit. Lagi po kayong mag-iingat. Paalam po and God bless.